Hey, Dion!
Gusto ko yun.
Talaga naman, perfect celebration talaga today because 10th anniversary din ng Starstruck!
Wow! Isang dekada.
That's one.
Yes, and not only that, dahil birthday din ni Miss Jennylyn Mercado!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Jen.
Thank you po! Thank you!
Oo, meron akong nababalita, mayroon ka daw passion sa cupcakes. Ang tamis naman ng passion na yan.
Kasi ano, Alex, ano ko yun eh. Therapy ko yun eh.
Gumagawa ka, ganon?
Gumagawa ko ng
Bibig.
Oh, wow.
cupcake.
Nagbebenta ka na.
Pwede rin. Gusto niyo ba bumili?
Oo. Ibenta mo, ilalako namin dito every morning.
Dito? O sige!
Oo.
<laughs> Talaga nga naman.
Basta every day, happy birthday every day.
And blow your mini cupcake. Happy birthday!
Thank you!
Anong wish mo?
Wish ko, ano, okay na sa akin yung talagang maging healthy lang kami, family, tapos yung mga mahal ko sa buhay, tapos yung blessing sana, patuloy pa rin siyang bumagsak.
Oh.
Diba?
Jennylyn, medyo nahihiya kami sa'yo dahil sobrang liit. Kaya meron kaming mas malaking cupcake para sa'yo.
Ay, hindi.
Yay!
Ayan ang kainin mo ngayon na.
Happy birthday, Jen!
Jen, happy birthday!
Giant cupcake!
Ayan! Hindi lang maliit, kung hindi talagang malaki. Doon tayo.
Chef! Ikaw ba nag-bake niyan?
Ayan, happy birthday, Jen.
Thank you!
Oh.
Ayan ang kainin mo ngayon na.
Ang laki!
Ito na.
<laughs> Ubusin ko, no?
Birthday mo.
I-slice mo na!
Ay, ang sarap! Ang laki! Thank you, guys!
Grabe, pengi nga ako niyan.
Inggitera.
Gusto ko yun, yung
Ay, ang sarap naman.
Uy, Mark, i-greet mo naman si Jen.
bulaklak.
Mark, message mo muna sa akin. Mag-message ka naman muna.
Gusto ko ng cup.
Happy birthday. Sana wag magbago.
Wah! Bakit gano'n nakakakilig talaga sila, no?
Ay! Ganun yung ano. Ba't ganun yung pagkakasabi mo?
Oo.
Parang ano eh, iba.
Jen, sana nagustuhan mo tong cupcake namin.
Eh, dito.
Salamat, na-excite ako.
Oo.
Pwede, akin na talaga to.
Yeah.
Uwi ko. Ay!
Oo, pero bago mo iuwi yan, kasi dito sa amin, meron kami lagi mga happy thoughts. So, ano ang happy thought mo ngayon?
Happy thoughts. Happy ako kasi magkakasama na kami, lahat. Eh, nakumpleto kami. Kasi minsan, minsan lang talaga mangyari to eh. Kung makukumpleto kami ngayon, kasi madalas kulang ng tatlo, kulang ng apat, kulang ng lima.
Then.
Happy ako kasi minsan-minsan lang kami magkakasama. Kaya yung spirit ko talagang na-uplift. Nung nakita ko sila, talaga, saya, saya ng feeling.
Wow.
Thank you, thank you rin sa inyo.
Yes, thank you. Thank you very much.
Yes!
Thank you din sa inyo.
Maraming maraming salamat sa original batch of Starstruck!
Starstruck!
Thank you.